Balita naman sa lalawigan. Bumaba pa sa one hundred ninety point zero three meters ang level ng tubig sa Angat Dam, bunsod pa rin ang nararanasang El Niño phenomenon. Sa taya po ng PAGASA, bumaba ng nine point two zero meters ang naturang dam mula sa dating one hundred ninety-nine point two three meters. Sa kabila naman yan, normal pa rin ang level ng tubig sa Angat Dam base sa minimum operating level na nasa one hundred eighty meters. Una nang sinabi ng PAGASA na posibleng magpatuloy ang pagbaba ng water level ng Angat Dam pagsapit ng buwan ng Hunyo. Sa Angat Dam nanggagaling ang siyamnapung porsyento ng tubig sa Metro Manila at sa irigasyon sa dalawampu't limang libong ektarya ng sakahan sa Bulacan at sa Pampanga. Arestado ang isang babaeng biyahero matapos magbirong may bomba sa pantalan ng Puerto Galera. Nag-joke nga ang babae habang nakapila sa x-ray machine papasok ng passenger terminal sa naturang port noong Miyerkules Santo. Sa ilalim ng umiiral na Presidential Decree number seventeen twenty-seven o Anti-Bomb Joke Law, ipinagbabawal ang pagbibiro tungkol sa bomba sa mga pampublikong lugar. Labing apat na katao naman ang nasagip matapos lumubog ang sinasakyan nilang bangka sa Burdeos, Quezon. Galing sa isla ng binumbunan ng mga biktima nang hampasin sila ng malakas na alon at hangin malapit sa baybayin ng San Rafael nitong Sabado ng gabi. Agad namang sumaklolo ang mga otoridad. Walang nasaktan sa nangyaring sakuna.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.